Hi guys! Good morning, good morning dito sa Jamaica. So, magkikwentuhan lang po tayo kung ano yung buhay na meron ako ngayon dito sa Jamaica, Minnesota. America, Minnesota. Yun. So, um, I'm Sweet C Fulgencio Vlog nga pala. And please like and subscribe. So, medyo may busy-busy tayo kasi nga meron na tayong uh, trabaho. And And today is wala akong trabaho. So, Monday to Thursday lang yung trabaho, trabaho ko. Uh, seven thirty to four P M lang. And at so, ayun nga guys. And dahil nga part-time lang yung trabaho ko and kailangan ko pa ng maraming trabaho. Not marami, pero kailangan ko nang magtrabaho ng um, Friday to Sunday. Sayang naman yung, ano, yung dalawang araw, di ba? So, yun. And, so, ngayon is wala akong trabaho. So, kailangan natin maglaba. So, pag wala akong trabaho, guys, is naglalaba ako. And then, naglilinis ako ng, ng bahay natin, ng ating apartment. Yun. And then, from Monday to Thursday, guys, is nagigising ako ng, kung magising na sila kay, or as, yung asawa ko ng, ala, ng madaling araw. Kung minsan kasi guys, nagigising siya ng alas kwatro. Kung minsan din alas tres. Sabi ko, wag naman kang gumising ng alas tres. Sabi ko, napakaaga. And then, sabi ko, uh, total naman is mga five forty-five ka naman lumalabas. Pwede bang mag-alarm ka ng mga five A M? Sabi ko ganun. So, yun na. And then, pag nagising na sila kay, nagising na rin ako. Yun. So, umaalis siya ng mga five fifty, ganyan. Kasi, eight minutes lang naman yung biyahe niya from bahay to work niya. And then, ako naman, uh, umaalis ako ng bahay ng seven, seven o'clock. Kasi seven thirty. And then, yung, yung sasakyan ko is Uber. Yung tawag nila. Yung kung sa atin pa, kung sa Hong Kong pa, uh, Gogoban. Pero kung ano yung pag-anuhin mo, yun yung ay parang yung taxi nila. Wala kang makitang taxi dito. So, yun ang tawag nila. Uber. Uber. So, yung Uber, pag mag, mag, ano ka, mag, mag-rent ka, ano siya, tatawagan mo siya. So, wala akong akong bayaran. Hindi siya uso yung bayaran on cash. Ito yung bayad, ganon. Hindi. Uh, A T M. Debit card lahat yung mga gamit dito. So, pag magsakay ako ng Uber, is nakakonektado na yung bayad doon sa uh, credit card nila kay. So, pinipili ko yung mas pinakamura para naman makasave ako. Para makasave ako, pipiliin ko yung pinakamura kasi nga ten minutes pa bago darating yung sasakyan mo. So, ayun.
And then, pag makarating ako doon sa bahay, diretso na ako doon sa alaga kong bata. So, nanny lang muna nga pala guys yung aking trabaho dito. Although, nanny lang, pero worth it naman kasi nga nakakatulong naman yung trabaho ko. Yung sweldo ko sa income namin, sa pangangailangan naming dalawa. Yun siya. So, yun lang guys. And, ayun, routine ko na yun. five A M magising ako. And then, seven o'clock, aalis na ako, ganun. So, asikasuhin ko lang siya ng, ano, prepare ko lang yung mga gamit siya sa umaga, ganun. And then, ako na yung maiwan sa bahay. So, yun lang. At, yun nga, pag seven thirty, andun na ako sa trabaho ko. Doon, ay, di ba, ang hirap maghintay ng oras, guys, di ba? So, minsan na lang, nililibang-libang ko na lang. Ayun. eight hours ba naman? Pag binantayan mo talaga yung oras, naku, ang tagal talaga. So, maglibang ka talaga para hindi, hindi ka maboboring yun. Pero pagsapit na ng alas tres, guys, ako ay tuwang-tuwa na ako kasi nga, malapit na naman akong uuwi. Wala kayo yun. And then, so, yun lang. Pag alas tres forty-five na, ganyan, uh, mga three fifty, alis na ko niyan, ihatid na ako niyan ng aking boss. Pagdating na dito ng bahay. Pagdating ko pa lang ng bahay, guys, yun pa lang yung aking paglilinis dito sa bahay. Kasi nga pag umaalis ako, alis lang ako niyan. Sasabi ko, wala naman tao dito sa bahay. So, pagdating ko, yun pa lang yung paglilinis ko. Mahirap dito, guys. Oy, no? Kalaban mo talaga yung oras. Yung oras talaga nila dito, guys, is napakahalaga. Alam niyo yan. Napakahalaga yung isang oras na hindi ka makapagtrabaho, na maliit ka lang. Para bang ang ano na nila sa kanila, yung bang napakahalaga. Basta importante sa kanila yung oras, guys. No? So, yun. And, yeah. So, tara, maglalaba ta- maglaba muna tayo, guys. So, yung dito, yung labahan nila, dahil nga apartment dito, kailangan mo pa rin magbayad. O, yung one dollar nila is equivalent of four coins. So, tara sa baba. So, andito na tayo. Ito yung laundry. Laundry nila. Ayan siya, guys. So, kailangan mo siyang magbayad. So, one seventy-five. one seventy-five yung coins nila. Naghubad na ako. Linabhan ko na yung aking sweater. So, ayan. So, ganun lang, guys. Hirap ng buhay dito. Ayan. Diba? Ayan.
thirty minutes lang po yung ating, ano, ayan, laundry. Ganyan po yung laundry nila dito. So, ganito ang buhay sa Amerika. O, diba? So, yun lang guys. Mahirap talaga sa mahirap. Ganon. Ganito ka importante ang ang oras sa kanila. <clears throat> So, yun lang. And, tumataba na pala ako. Ang taba ko na. So, yun lang guys. Uh, medyo naka-adjust na ako ng isang buwan. Pero, tiis-tiis lang. Para saan ba't is uh, makukuha ko rin. Ganun. Pero, kailangan ko pa rin maghanap ng trabaho. Mahirap pa guys. So, yun lang guys. Uh, maraming maraming salamat. And sa pagsusuporta sa akin parati. And thank you for watching guys. And bye guys. Bye.